Ah, sige, dalawa. Ito, order tayo.
Pusit. Ano pa po?
Ah, chicken, ate ah, tapos pusit.
Kailan ka sa'yo saka ano?
Magkano sa ano, pusit?
Pusit 75 po.
75,
Saka 70. 145, saka 30. 175 po.
175.
Ilan lang ka? Ate Liza? 70. Lahat tayo legs lang. Yes po.
Dito,
Pork chop steak.
sa Manila.
Ano pa nila? Isa buong pork chop. Ano pa lang? Chicken lang. Saka 100. 230 lang po lahat. Dalawa 65, dalawa 50. Yes po. Ah, pasunod patay ko po yan, kuya.
Ito yung nabili ko sa Manila, oh. Oh. 60 pesos disposable. Pusit, at chicken.